Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, balik lang tayo, partner, sa Guimba, isang kumpanya doon na tumutulong sa ating mga magsasaka o nakikipag-ugnayan sa ating mga magsasaka, inirereklamo nila, partner. Kasi yung tinanim na SL9 hybrid variety sa Nueva Ecija, ano kaya ang problema? Alamin natin mula 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin si Army Carranza. Army!
Yes, magandang umaga, Miss Cheska at Sir Angel. Sinugod nga ng grupo ng magsasaka ang SL Agritech Corporation sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija na humakot ng kanilang tone-toneladang palay na hindi pa bayad hanggang sa ngayon. Lagpas na sa ipinangakong petsa ng pagbabayad na 21 working days pagkatapos maipasok ng mga magsasaka ang ani sa warehouse ng SL Agritech na dahilan kung bakit sila nagrereklamo. Halos isang buwan na kasi itong delayed sa pagbabayad sa presyong 27 pesos kada kilo ng palay na hinakot sa kanila. Ang mga magsasakang nagreklamo ay galing sa bayan ng Talugtog, Guimba at Science City of Muñoz na nakakontrata bilang contract growers ng SL9 na binhi. Si Ginoong Mamerto, isa sa mga farmer leader sa bayan ng Talugtog, ay nakapagpasok ng nasa 1,800 kaban ng palay noong Abril. Nasa 3 milyong piso ang halaga ng sinisingil nito sa SL Agritech para sa kanyang grupo na paghahati-hatian ng walong magsasaka. Ilang beses na silang pabalik-balik sa SL Agritech pero lagi silang pinapangakuan na babayaran at kamakalawa nga, Mayo 28 ay nagkaroon ng komosyon sa pagitan ng magsasaka at mga security guard dahil ayaw silang papasukin ng sabay-sabay at ang gusto ng management ay isa-isa lang silang kakausapin. Ayaw ng mga magsasaka sa ino-offer ng SL Agritech na installment na pagbabayad dahil bukod sa wala ito sa kontrata, kailangan-kailangan na nila yung bayad dahil gagamitin nila ito ngayong main crop season at pambayad na rin nila sa mga nautang nilang pera na ginamit din nila nitong nakaraang dry season sa pagtatanim ng SL9. Yung ganitong sitwasyon, Sir Angel, Miss Cheska, ay nangyari na noong nakaraang taon. Ayaw na nila sanang magtanim ng binhi ng SL Agritech, kaya lang inaraw-araw daw sila ng mga technician at kinumbinsi na magtanim muli ng binhi na SL9 at ibibigay na raw ang post-dated check isang linggo pagkatapos maipasok ang mga palay nila sa warehouse. Sinikap natin kunin ng panig ng SL Agritech Corporation kaugnay sa isyong ito, partikular sa kanilang finance department. Pero sa gate pa lang kung saan naroon ang mga security guard, hindi na tayo pinapasok.
At itinawag ito sa management at sinabi na ayaw daw ng media sa loob. Ilang beses din natin tinawagan sa telepono yung tatlong official hotlines nila para sa magsasaka. Yung isa laging busy, yung isa nagri-ring pero kinakancel yung tawag, at yung isa naman, tut-tut lang ang tumutunog at cannot be reached. Hiling ng mga magsasaka na imbestigahan ito ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Ang umano'y panluloko at tila pambubudol sa mga magsasaka. Nanawagan din sila na bayaran na sa lalong madaling panahon ang kanilang palay at kung hindi ay nakikiusap silang payagang i-pull out na lang ito para maibenta sa iba. Ayon sa isa sa kanila na si Ginang Teresita Lobusta, nananawagan din kay Pangulong Marcos Jr. na imbestigahan niya ang SL Agritech Corporation para maayos ang pagbabayad sa mga hinahakot na palay sa kanilang magsasaka. Si Aling Teresita ay may mahigit 700 o 700 kaban ng palay na naipasok na nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso.
Teka muna, anong ginawa ng...
Ang SL...
Oo, Army, anong ginagawa ng LGU? Eh kasi concern na ng LGU yan, hindi na pwede sabihin, hindi, concern ng Agritech yan, ng SL Agritech.
Mm.
Hindi eh.
Dapat may intervention sila, partner.
May intervention na sila dahil inaargabyado yung kanilang constituent eh.
So, Sir Angel, Ms. Cheska, yung mga magsasaka, sa amin na dumidiretso kasi nung nakaraang taon nga po, nung nagkaroon ng parang expose, umasa sila na baka sakali sila din matulungan pagka nagdala po sila ng media doon na habang kinakausap ng kanilang yung management.
Oo. Oo.
So, mukhang aalamin po natin kung nagkaroon na rin ng intervention yung LGU. Pero so far, sa mga interviews po namin, hindi po nila nabanggit na dumulog sila sa kanilang mga
Oo. Ay, oo.
LGU.
lokal na pamahalaan.
Pero kamo lumapit na rin ano para mas mapabilis yung aksyon.
Mm.
Kasi may say yung ano eh, may say ang LGU diyan eh. Sabi, oh, hindi namin i-renew yung business permit nyo.
Opo.
Di ba pwede?
Mm.
Pwede silang manghimasok eh.
Matulungan, oo, pwede yun.
Oo, kesa umasa na kaagad eh si presidente nandun sa Singapore eh. Eh si Secretary Laurel din naman eh, may iba pa sigurong inaasikaso ano ha. So first line of defense nila diyan yung LGU, di ba?
Mm. Yung pinakamalapit sa kanila, partner.
Oo. O baka pwede matawagan natin yung LGU kung ano din ang intervention na gagawin nila.
Mm. Mm. Miss Army.
Yes, sir.
Oo.
Ayun nga po, at lang balita mula rito sa Radyo Natin Guimba, Nueva Ecija, DWTC FM, DWTC 105.3 FM. Ako si Army Carranza. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Thank you.
Maraming salamat, Army. Ang hirap talaga maging lumaki sa farm, partner. Ano?
<laughs> <laughs> Sana all katulad na nung lumaki sa farm na may mga ano, may chopper.
Oo. McLaren. Oo, may McLaren at saka ano.
Eh, yung mga magsasaka natin, ang problema nila, yung gagamitin nila sa susunod na cropping season, yun ang kailangan nilang maklaim.
Oo. Pero dapat yung LGU nanghihimasok dito dahil apektado ang mga constituents ninyo.
Totoo.
Oh, sino bang mayor ng ano ng Guimba, ano ha?
Tsaka yung ani din nila for their consumption, maapektuhan yun, partner.
Oo. Oo. Kasi yung pera naman gagastusin nila naman doon sa kanilang bayan eh.
Doon sa kanila, oo.
Oo, hindi naman kung saan pa. So dapat yung LGU kumikilos na.
Nationwide. Radyo Natin.